Isang uh, pumpkin sweater. Yan, E B banded, early bird. Ayan mga boss, ay isang uh, super G banded uh, kay Boss Jarel ito. Gandang manok. E B banded mga boss. Maganda. Ayan mga boss, ang ngayon ay August twenty-three. Ayan, narito tayo sa Lipa City Livestock Auction Market. Kahit may L P A, uh, low pressure area, kaya ng iba ay may bagyo, ay tuloy ang bintahan. Ayan. Walang makakaawat. Nakakaputing iba, nakapayong. Tuloy ang bintahan ka sa dulong iyon. Yan, ganap na alas sais ng umaga mga boss. August twenty-three mga boss. Yan. Hmm. Madami uh, buyer at seller dumating yan. Uh, mga boss, isang uh, Hatch Gray. Yan, uh. Negotiable, anim na libo daw ang presyo. Anong bloodline pare niyan? Anong bloodline?
Papay Gray.
Papay Gray. Isang Papay Gray ito mga boss. Yan, uh, anim na libo kay bossing. Ganda nito. Bulto katawan. Bullstag na pare.
Ano to? Early bird.
Early bird, uh, early bird banded mga boss.
Gandang manok, ano?
Ayan ah. Kayang-kaya yan na Taga Lopez. Taga Lopez pa.
Murang-mura ba yan? Mura ba?
Ayan ah. Anim na libo, negotiable. Ayan mga boss, isang uh, Zamboanga White ito. Galing kay B-Boy. Yan sa ating kaibigan. Magkano boss ang presyo? Magkano ang presyo?
Bossing, magkano puti?
two five lang, two five.
two five. Oh, two five lang. Gandang manok.
Mga Zamboanga White.
Bolto katawan din kay K B. Um, oh.
Napakalaki man ang complete ng balahibo.
Ayan. two five lang ito mga boss, bulto katawan. Mga boss sa ating kaibigan yan. Ha? Ano paring bloodline na yung yan?
Ah, process na sa sweater.
Ah, crosses sa sweater.
Sweater.
Ah, ayan, ano, ayan mga boss. Magkano pare yung hinihingi mo?
two five.
two five lang? Oh, ayan mga boss, two five lang ito. Gandang manok kay pare ko, ah. May ilan buwan na pare?
Ah, siyam na sampung buwan, magsampung buwan.
Oh, sa two five may maring mabuwasan pa na.
Sagad na, sagad na.
Sagad na. Oh, sagad na daw sa two five ito. Taga saan ka pare?
Taga Caloocan.
Caloocan pa si sir. Oh, lumayo dito. Ayan. Okay. Mga boss, binibigay na ng one five isang uh, regular gray. Ayan, uh, one five. Mga nasa pito hanggang walong buwan ito. Ayan, oh. Budget mail mga boss. Ayan mga boss, ay isang uh, hini. four thousand sagad na. Mm-hmm. Bulto katawan. From Lemery sa ating uh, isang uh, kaibigan buyer, ah, seller dito. Ganda ah. Ganda, bultong-bulto katawan ah.
Ayan, mga boss, uh, isang uh, ganda nito. Magka, ano pa rin bloodline?
Golden Boy.
Golden Boy mga boss. Uh, magkano pa?
May tawad na four two.
Tawad de Porto. Magkano presyo para?
five K, bossing.
Ayan na, five K ang presyo, may tawad na Porto. Isang Golden Boy.
Quality yan.
Ganda oh.
Ah, video.
Quality.
Magandang katawan.
Napakagandang manok nito. May tawad ng Porto, uh, five thousand ang asking price si Kuya. Kaya tay, tingnan niyo tay. Ayos na. Oh, yan, tatay. Kino, kino hini.
Ilang buwan na to?
Ayan.
Pipito.
Magpipit. Ayan mga boss, isang uh, panoksukan yan ha. two five, two five pare. two five lang ang hinihingi dito. Ayan, ang ganda. Bulto katawan. Isang uh, panoksukan na heni. Amang-amang makakita ng ganitong uh, heni panoksukan. Hmm. Mga nasa eight months ang edad dito mga boss. Ayan mga boss. Inabot na ng bagyo aring uh, bintahan din eh. Ayan. Oh. Kahit na ulan ay tuloy ang bintahan ay pinakakaputi na. Ayan mga boss, bagaman uh, may bagyo, may namumuo daw low pressure area dito sa Lipa, Batangas. Ay tuloy ang hanap buhay. Si tatay nga ay mapira na, tuloy pang hanap buhay.
Maraming mura, marami.
Eh, kami pang wala. Ayan. Mga nakakaputay. Yan, makadili siya lang ng mga pambili ng bigas ay talagang nasa sa ulan. Ayan mga boss. Nakakanlong tayo din eh. Safe na safe.
May nakuha sa bayong, may trenta.
Hmm. Iba yung nakakaputay, nakapayaw. Ang iba yung nasa loob na. Yan.
Kita nyo, marami na sa luwaw.
Marami na sa loob at takot sa ulan. Yan, hanggang doon sa dulong yan. Hmm. Yan, pakarami. Ayan mga boss, ya. Tuloy ang uh, bintahan dito kahit na boss. Tuloy ang bintahan. Oo nga, alain.
Yan, nasa.
Ayan mga boss, kahit na ulan ay tuloy ang uh, hanap buhay, hindi maaaring tumigil. Walang pambili ng bigas at hawot. Yan, hanggang doon sa dulong iyon. Hindi maaaring hindi maghanap buhay. Yan, balik ay may bagyo daw dito sa Lipa, Batangas. Patitinag ang ating ating mga kaibigan yung buyer at seller. Yan. Uh, patak-patak. Ayan mga boss, kay tatay. Tatay, sa inyo kayan? Magkano ang presyohan? Ha? Dalawang libo. Ah, dalawang libo isang panoksukan na street room. Yung isang yan. Ibinta. Ayan oh. Ayan oh. Magkano po sa presyo?
one seven.
one seven lang itong isang ito. Ayan, na rin may dalawang libo. Hmm. one three ang tawad din eh. Isang bulik. Yan.
Okay. Ayan mga boss, ah, may dalawang uh, golden boy di. Golden boy para. Golden boy. Ah, saan naka-cross hindi? Pure. five K. five K. Ah, golden boy naka-cross sa five K sweater ah, from Ibaan. Oh, ganda.
Basta hindi ba kayang apat, lalate namin yung pito.
Hmm, pare, eh boss. Ang tawad eh apat na libo.
Apat, lalate namin yung pito na tira.
Gaganda nito. Oh, pare pa isa. Ay, talagang quality ang mga manok na ito. Ayan, ah, limang libo ang presyo, may tawad na tigapat sa dalawa. Ayan, ah.
Basa sa four five.
Gandang manok ah. Yung bossing ang may-ari oh. Gandang manok. Boss, ay, isang uh, kalawayan naman ito. Boss, magkano presyo?
Dos dos.
Oh, two thousand two hundred kay bossing, isang kalawayan.
Bawas pa.
May bawas pa. Mga nasa anim na buwan ng edad dito hanggang pito.
Oh, magandang kanawayan eh.
Ayan. Dos, dos.
Ito, pito na itong buwan.
Uh.
Dito na.
<laughs> Ayan mga boss, are kay tatay, two five daw are. Yan oh. two thousand five hundred. Uh, magaling pa manok ni tatay, hindi basa at may payong. Yan, two five, isang alimbuyugin. Oh, yan. Talagang kahit na ulan ay tuloy ang bintahan dito. Tatay, isang uh, pure na white kelso. Pag na two five daw, bibigay na.
Okay.
Ayan, nasa anim hanggang pitong buwan ng edad nito. Yan.
White, white.
Puting-puti. Dilaw lang. <laughs> Hindi, mukha pala pula. Tsaka pa. <laughs> Mga boss, uh, anong bloodline para?
Golden ball.
Isang golden boy. Magkano pa rin hingi?
three five.
Uh, three thousand five hundred. Ganda. Hmm. Dito katawan. A B banded pare na. Oh, early bird mga boss. Uh, three thousand five hundred. Ayop, tumalawak na. Ganda. Okay. Ano, isang uh, black henny mga boss.
Mahi po.
Magkano ang presyo, boss?
two five ang presyo.
two five ba? two five lang ito. Oh, laki.
Mga sa one five.
High station mga boss. two thousand five hundred isang uh, black henny.
five. Mari sa one five.
Mga nasa seven months ang edad dito mga boss.
Ano ba two five.
Malaki na ang bulang. two five. Ayan mga boss, uh, dalawahan five five daw hinihingi.
Ano?
<laughs> Yan na, baka may ito na ito.
Oo.
Ayan na, five thousand five hundred dalawa na.
Dalang manok ko, sampo.
Eh, nabili na.
Isa na.
Ayun, ibinigay na. Ah, uh, sampu ang apat. Ayan.
Ilan no ang ano nyo?
Sampung libo, binigay na apat.
Apat.
Ayan. Mga basa ng manok at na may bagyo dito sa Lipa.
Kunin mo pare.
Uh, nagkabilihan na. sampung libo ang apat. Partidang two five.
Papakuha ko na ito. Bakit sa bayaw, sa bayaw, bakit sa bayaw.
Ayan, mga boss, mga white choco. Mga white choco. Magkano presyo?
Tatlong libo.
Tatlong san asking price dito.
Kapatid to?
Mga white chocolate.
Meron pa isa, rin pa. Tatlo yan.
Bali, tatlong piraso. Yun ang isa. Hmm. Gaganda sukat nito, mga white chocolate na ito. Parang isa. Oh, ang ganda. Bulto katawan, no? Kahit yun. Mga nasa seven months ang edad nito.
Two five.
two five. <laughs> Murang-mura rin isang aray. Yan, gaganda. Oh, bali, yari pa isa. Tatlong piraso.
Aray.
Oo. Uh, uh. Tiga tatlong libo mga boss. Ang isa. Bali, tatlong piraso ito. Budget meal, pasok na pasok sa budget meal ito.
Wala niyo kasama ko.
Dalawang libo. Kaya pa size? Manok lang. Oh, dalawang libo rin ito.
Ay, kay butaw mo na.
Bulto katawan, oh, mga boss. May bawas pa rin, oh.
Ay, tol, pakaig daw. Kung bide.
Hmm.
Sige, tari.
Ayan, ah, dalawang libo ito mga boss.
Dalawang libo.
Ayan. two thousand um, asking price, uh, may bawas pa raw yan.
One eight daw.
Maraming budget meal ngayon at uh, nag-uulan. Ayan, ah.
Ay, dalawang libo na nga lang.
Dalawang libo may bawas pa.
Hanggang mail out nyo, one eight.
Ayan, ah.
Bigay ko na. Sama lang akong bata eh.
Nagwatak-watak na ang mga seller at buyer.
So, one eight, pwede na daw.
Ah, bagyo dito.
one eight ang isa. Tatlo yan. Oo, tatlo yan, pre.
Binibigay na ng kaya mga boss, isang uh, regular gray. Ganda, ganda forma nito. Medium size, uh, bull stag na ito. Pare, yan, oh. Magkano po sa presyo na? Apat na libo. Apat na libo ang presyo. Ayan naman ay paunang presyo pala. Ganda, ganda po.
Boss. Dahil po tayo pista. Daming mura pili. Baka kaya.
Ayan mga boss, palibasa may bagyo, ay di siksika sa loob. Nilalamig na. Kahit may bagyo, tuloy ang uh, bintahan dito, hindi maaaring tumigil. At walang pambili ng bigas.
Ayan mga boss, napakagaganda ng mga manok na ito. Kagaya nito, isang uh, pumpkin daw ito. Yan, anim na libong presyo, may tawad na four five. Ganda. Bulto katawan. Yan naman ay paunang presyo pala. Hmm, may bawas pa.
May bawas pa.
May tawad na pa rin four five.
Ah.
May tawad ng four five. Yan. Gandang manok. Ito tama. Ayan. Ah, ito mga boss, isang hiraw. Yan. Ganda. Ito. Ang gandang hiraw nito. Limang libo ang presyo dito mga boss. Ayan mga boss, ah, dala ni Boss Jarel dito, mga seven five ang presyohan, mga Super G Banded. I-video natin isa-isa para makita ninyo. Ayan. Tapos ibibigay ko yung number sa mga makakakurso natin. Uh, isa. Mga E B Banded mga boss. Di pa. Take sa seven five ang presyohan nito mga boss. Yan. Ito naman ay maaaring mabawasan pa. Presyo pala ang mga Super J Banded mga boss. Ayan, oh. Ganda nito, pumpkin oh. Quality. Ang ganda. Hmm. Manilaw-nilaw. Uh, talagang balahibo niya na ano. seven five din ito mga boss. Una natin, ito yung mga do sa mga tao nga hanap eh, quality talaga. Yan, ah. Video natin. Ganda ito. Ah, mga boss, inuulit ko, Super G Banded to mga boss. Yan. seven five bawat isa. Early bird, eh, early bird banded mga boss. Yan ang isa-isa.
Magaganda sukat nito, ah, medium high mga boss. Bulto katawan. Yan ah. Ito siya, inaantok na. Yan ah. Ari naman ay para lang dun sa ang hanap ay talagang mga quality. Yan, isang uh, white choco na itim ang paa. Hats. Yan. Ganda nga white chocolate ito. Ito pa isa. Ayan mga boss, si tatay.
Wala.
Yan. Magkano hanggang ito kay tatay na ito?
Ano, eleven months sa kita ka rin.
Oh. Tayo magkano presyo yung manok? Magkano presyuhan?
Kano daw presyo?
three five? O, three five. Ari isa. Oh. Isang alimbuyog eh. Ari three five din. Oh, three five din. Bullstag na. Yun, ari isang ari ay three five din. Isang hene.
Ba't ka kailangan pakita?
Kung uh, hindi. Kaya mga boss, ah, isang uh, white claret naman ito. Ang hinihingi ay three thousand five hundred. Ayan, ah, may tawad na tatlong libo. Hindi lang uh, nagkasundo. Kaunting dagdag lang ang hinihingi ng may-ari. Ayan. Ganda, oh. Bulto katawan. Isang straight ko, mga A B banded mga boss. Ayan mga boss, isang A B banded. Ayan, oh. four thousand. Ayun. Isang uh, A B banded. Ganda. Tatay. Kaya ito mga boss, ah, may dalawang uh, kalawayan hats dito, ah, from Liliw, Laguna. Yan, oh. Ang presyo ay apat na libo. Ah, bali ito ay dalawang piraso. May tawad na raw itong ah, tatlong libo. Ayan, ah. Hmm. Ganda. Pulang-pula ang mukha. Ayan, ah, ito isang pico. Ari namang isang aray, isang street comb. Ayan, ah. Maganda. Medium, medium size lang siya mga boss. Pero bulto katawan. Ayan, ah. Kaya mga boss, ah, isang super G banded. Ayan, ah. Bulto katawan. Tala medium size. Limang libo, ah, negotiable. Ganda sukat nito. Ganda manok, mga boss.
Quality. A B banded pa. Early bird banded mga boss. Ah, uh, ito naman mga boss, anim na libo, um, uh, negotiable, may bawas daw ito.
Magulang daw yan doon.
Ganda rin. A B banded dito mga boss. Ganda, batik ang paa. Yan. Isang bulik. Mga boss, isang Super G banded. five thousand asking price. Yan naman ay may bawas pa. Gandang manok. A B banded mga boss. Magandang bulik ito. Malikot, uh, malikot-likot lang hawakan pero magandang bulik. Quality. Ganda sukat. Medium size siya. Ayan mga boss, ah, isang bulik. Ganda. Magkano ba siyang presyo?
Four five.
four five. May bawas pa naman kung sakali.
Apat.
Ayan, hanggang apat na libo daw ibibigay ito. Ganda ah. Banded para?
National.
National banded mga boss. Yan na. four five hanggang apat ibibigay daw ito. Gandang manok. Quality. Hmm. Ganda ng mukha. Ayan mga boss, ah, may presyong ah, anim na libo. Pare naman ay negotiable. Ah, may tawad daw itong five five na. Hindi lang napabigay. Oh. Ganda. Poging-pogi ang uh, white chocolate na ito mga boss. Oh. Magandang manok. Hmm. Pogi. Mga boss, ay isang uh, pumpkin sweater. Yan, A B banded, early bird. Ang uh, hinihingi dito ay six five. Yan naman ay paunang presyo pala. Napakagandang uh, pumpkin ito mga boss. Nasa eleven months ang edad. Ganda, pogi. Hmm. Ganda sukat. Pasok sa medium height mga boss. Hmm. Ayan mga boss, ay isang uh, Super G banded uh, kay Boss Jarel ito. six five ang hinihingi dito mga boss. Yan naman ay may bawas pa. Ayan, hanggang uh, five five baka ibigay ito. Oo ha.
Akala ko sa'yo eh.
Ayan. Ayan, five, uh, six five, uh, hanggang five five baka ibigay ito. Ayan.